Ang pangil na ito ay selyado ng libu-libong taon. Nakikita ang taybak na may autoridad na nakapalibot sa mga sapot ng gagamba sa harap. Ang taybak na ito, na pinabayaan dito ng sayang. Ang batang Kaofi na sabik ay gustong kunin at hilahin ang taybak. Nang hilahin niya ito ng kaunti, isang matinding liwanag ang sumik. Ang taybak ay nawala at naging ilusyon. Pagkatapos nito, ang taybak ay mabilis na tumalbog pataas sa kalangitan. Binigyan liwanag ang buong madilim na lugar. Si Kaofi na may maliit na katawan ay nagulat sa lakas ng taybak. Si Amber ay sabik na nais hawakan upang tingnan. Talaga namang isang magandang taybak, kaakit-akit, ang liwanag. Tama, maliwanag, hindi ba? Habang nakatutok sa pagtingin, hindi sinasadyang nasugatan ang kanyang kamay. Dali-dali ibinaba ni Kaofi ang sibat para tingnan ang sugat ng kanyang kapatid. Hindi niya alam na matapos madikitan ng dugo ang sibat, ang hiyas sa dulo nito ay kumislap. Nang marinig iyon ni matandang Kauson, dali-dali siyang tumakbo papunta roon. Sinigawan niya ang dalawa dahil sa kanilang ginawang kapahamakan, at galit na pinalaya sila palabas ng kuweba. Mukhang talaga namang naapektuhan na ang sibat. Kaya naman, sinabi niya sa kanila ang buong kwento tungkol sa sibat. Tuwing naririnig ito ni Kaofi, labis siyang natutuwa. Ang itawag na taybak na ito ay luha ng sakit. Luha ng sakit? Ang gumawa nito ay isang taong may apelyidong Tiyo. Siya rin ang unang guro ni Tao Dato. Siya ang unang magiting na mandirigma ng panahon. Noon. Ngunit hanggang sa pagtatapos ng kanyang buhay, hindi pa niya hinawakan ng taybak na ito. At hindi rin ito iniwas mula sa kahon, upang ipakita sa lahat. Bakit nga ba? Dahil napakakatakot. Kapag nakawala na ito mula sa pagkakabilanggo, sisipsip ito ng dugo ng tao. Sa puntong ito, hindi na napigilan ni Amber at tumingin siya sa kanyang mga daliri. Unti-unti akong nakaramdam ng pag-aalala. Sinabi ng aking guro na nang makita niya ang espada na ito'y nabuo pa lamang. Nahulaan na ni Master Xiao ang lahat ng maaaring mangyari. Kapag ito'y nakuha na sa lalagyan nito, magsisipsip ito ng dugo ng tao. Alam na ng aking guro ang kanyang malaking pagkakamali. Ngunit paano niya sisirain ang bunga ng kanyang pagsusumikap? Kaya't gumawa siya ng isang patak ng luha sa espada upang selyuhan ito. Ipinagkatiwala rin ni Master Xiao ang espada sa kanyang estudyante. Sumpaan niya, hinding-hindi na dapat itong lumitaw sa Jiangho. At ang alagad na iyon ay walang iba kundi si Kauson Laonan. Pagkatapos ay inutusan niya si Xiao Fei na ihatid si Hu Pachi sa silid upang magpahinga. Naramdaman niyang lalong lumalala ang kanyang kalagayan. Kaya't pinapangako rin niya kay Hu Pachi ang isang sumpa na katulad ng kanyang ginawa noon. Ang nais niyang makita ay ang sinaunang taybak. Hinding-hindi ka na dapat bumaba ng bundok. Hindi lang iyon, kundi ang sinumang may balak na kunin ang espada ay mamamatay. Master, masakit po. Pangako po ba? Parang iba ang master ngayon pagdating sa usaping ito.
Kung hindi ko susundin ang sinabi niya, mapipilitan din naman akong pumunta sa bangko. Si C C P nga ay naglakas loob na mag-isa roon. Wala akong nagawa kaya pumayag ako sa master ko. Akala ko'y darating pa ang mga kaaway sa labas, pero ang mga kaaway sa loob ay hindi na nakapagpigil pa. Hindi niya napigilan ang sarili at gusto niyang subukan ng kanyang espada. Ang bawat pag-iwas ng espada ay may malakas na puwersa. Pero habang masiglang pinapalo ang hangin, isang anino ang biglang sumulpot at sumalakay. Ayon sa instinct ni Kofi, nagsagawa siya ng ilang galaw ngunit nahulog siya sa pagkakahawak sa leeg. Nang makapag-isip siya ng maayos, natuklasan niyang guro pala siya. Akala ng guro na ang batang ito ay mag-aagaw ng espada. Espada. Nagkagulo sila at nagliparan. Sa ilang galaw lang, nakuha niya muli ang espada mula sa kamay ng batang iyon. Kung ganito kalaki ang interes mo sa espadang ito, ibubukas ko sa iyo ang iyong mga mata. Tingnan ang nakakatakot na lakas nito. Nakita ni Amber na talagang sobra ang ginagawa ng guro. Nagmamadali siyang pinunasan ito at nagtatangkang humiling sa guro na huminto. Ngunit paano niya kayang pigilan ang guro? Tumaas ang espada at naghahanda ng bumagsak patungo sa kanya. Mabilis na itinulak ni Gao Fei ang guro palayo. Halos matamaan siya ng espada sa tiyan. Ngunit hindi pa rin nauunawaan ng guro at patuloy pa rin sa atake. Gusto sanang magpaliwanag si Gao Fei pero natisod siya. Habang nahuhulog at lumilipad, ang espada niya ay aksidenteng tumama kay H-Fash. Nakita niya mismo ang pagkamatay ng kanyang kababata. Nauubos din ang dugo sa espada. Nagkatotoo nga ang sinabi ng kanyang guro, lubos ang pagsisisi ni Kofi. Dahil sa kanyang panandaliang pagkamausisa ay namatay ang babae. Iyon, napakasakit. Pagkatapos ilibing ang dalaga, nagdesisyon siyang umalis sa lugar na puno ng kalungkutan. Ngunit ngayon ay nalaman na niya ang sikreto ng sinaunang espada. Paano kaya siya pinayagan ng kanyang guro na bumaba ng bundok? Tatlong buhay. Higit sa dalawampung taon na ang nakakaraan. Guro, bakit ninyo nagawa yon? Tama, nagkamali ako. Ngunit ang tibak na ito ang sanhi ng kasalanan. Hindi ito dapat ipanganak. Sinabi niya at pinunasan ang tibak. Inuukit ang pangalan niya sa ibabaw ng libingan. Upang ang guro ay pumili sa pagitan niya at ang tibak na ito. Si Kofi ay lumaki kasama siya mula pagkabata, parang amang anak. Ngunit ang tibak na ito ay isang sumpa, isang pagsumpa ng guro para sa kanya. Nasa mahirap na kalagayan si Elder Causon. Mahina siya kaya hindi niya mapili. Bakit hindi na lang niya ito kanselahin? Ang pagpunta, sa halip na patayin ang bata, ang tibak na ito ay ginawa ng taong may pinakamataas na kakayahan sa buong mundo. Paano ito masisira? Hindi ako naniniwalang peke ito.